Today pala is wala akong maisip na content. Sana naman samahan nyo pa rin ako ngayong araw. And ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung activity na ginagawa namin.
Pero
Pero yung ipapakita ko na sa inyo is yung nakapapel na siya. Pero bago ang lahat, magsasaing muna ako. Hinugasan ko pala doon yung kaldero kasi may kanin-kanin pa at saka nilagyan ko ng bigas at sinalang ko na. Syempre pagkalagay ng bigas, isuhugasan mo siya at ayan, nakasalang na pala siya. Nilalagyan ko pala siya dyan ng kahoy kasi gusto ko kasi maliyab para agad maluto.
eme,
Eme, walang ganun, baka masunog naman na.
tap,
Tapos na pala ako nagsaing dyan at pagkatapos pumasok naman ako dito sa kwarto namin. Naglagay lang ako ng lip tint dyan sa labi ko kasi naman maputla na siya. Tapos napadami pala dyan yung lagay ko kaya naman pinunasan ko.
tap,
Tapos inayos ko lang dyan yung buhok ko kasi parang alambre na siya. Eme, walang ganun. Sana naman next year nariban na ako kasi sobrang pangarap ko siya.
kasi,
At ayan, nakuha ko na pala yung activities namin. Nilalagay talaga sa papel yan, sabi ni ma'am.
first review. First reviewer namin siya. Sinusulat namin siya sa papel. Ano, ah, sagot, tsaka tanong. Yun, gano'n siya.
Yan palang pinapakita ko sa inyo, yan yung first reviewer namin ngayon. Sinend pala ni ma'am yan sa G C. Medyo malapit-lapit na kasi yung exam namin yan, kaya naman pinagre-ready na kami ni ma'am. At kung nakikita nyo, maraming nakasulat sa papel. Anim kasi yung sinend ni ma'am sa G C, kaya naman sinulat ko na.
Hindi ko pa siya nasasagutan pero binigay ko sa mom ko. Nakalimutan ko siyang sagutan tapos binigay ko kay ma'am. Kaya tapos binalik niya muna kasi hindi niya muna daw kukunin to, diba? Kaya yun, pag may time ako, pag may time ako, sasagutan ko siya.
Sobrang hiya ko talaga sa sarili ko nang binigay ni ma'am yan. Tapos pagkarating ko sa bahay, nakita ko wala palang sagot. Sabi ko sa sarili ko, buti na lang binigay muna ni ma'am para naman masagutan ko. At ganyang kulay pala ang portfolio namin. Ewan ko guys kung bakit violet, siguro favorite color ni ma'am. Or baka yun talaga yung sinuggest ng DepEd para sa amin.
Or nag
Nagsasalita pala ako sa video tapos nag voice over ako, diba parang ewan.
<laughs> No, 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 no.
Diba nakita nyo naman yung picture ko, hati yung bangs tapos ang kapal ng eye bags.
Ayun, gusto ko lang naman maglinis dito. At ayun, gusto ko lang Maglinis kasi napakakalat na. Makakalat na guys.
O A mo te, huwag kang ganyan te. Eme, hindi naman siya masyadong makalat, yung talagang na ano ko lang, nakalatan ko lang. Bago ako maglilinis sa kinalat ko dito, nag-dance move muna ako. O diba, parang pinakawalan sa aquarium yung bulate. Aquarium, di ba pwedeng bukid na lang? Eme, walang ganon. Ayan na pala yung kalat ko guys. O diba, sobrang konti lang. O A lang talaga ito si babae. Pagkatapos ko nga naglinis doon sa area na yon is magwawalis muna ako sa sahig. Pagkatapos ko sa kabila, dito naman sinunod ko. O diba, meron na namang pa-dance move ang ate niyo sa lalay niya. Pagkatapos ko nga dyan naglinis, nagwalis at sumayaw, nagutom ako kaya naman kumain na muna ako ng biskwit dito. At para makainom din ako ng gamot ko maya-maya. Sinabi ko nga kay lalay na magtimpla siya ng kape kasi nakakakape ako. Wala daw mainit na tubig kaya no choice, tubig na lang.